Hello mga kasari, ayan, ah, magandang gabi. <laughs> Ngayon ay uh, March, March five. Ayan, kamusta kayo mga kasari? seven, ano na, seven thirty-five P M, ayan. Ayan, namatay na naman yung ano, cellphone ko. Napuno na naman. Ayan, lagi na lang napupuno. <laughs> No space lagi. Ayan. Ayan, ah, ang mga binili ko ngayon is mga sabon. Ay, naku, may nakalimutan nga talaga pala ako. Ngayon ko lang naalala. Bareta pala, bareta wala. Ayan, bago ako pumunta ng palengke, yun ay nasa isip ko. Wala kasi sa lista. Ayan, hindi, hindi ko nailista. Kaya, ano, kaya, ano tawag dito? Hindi, hindi ko nabili yung bareta. Yung palang bareta inaano. May bumibili ng bareta nakaraan. Ang mayroon ako dyan is Tide lang.
Oh, sweetie.
Bukas na lang.
Nanay, sweetie.
Ayan. Ayan, ito yung mga binili ko. Kanina pa to. Teka lang. Ayan.
Ano?
Isang Winston lang.
Aalamin niya tawag siya.
Isang Winston lang ang aking binili. Yung mga chichirya. Skyflakes. Araw-araw namimili. Parang akala mo naman mabili pero hindi naman. Ay, maganda pagkakayos. So, pero ganyan karton lang ang nilagay. Sabi ko, okay ba yung pagkakaayos? Kasi ano, iiwanan ko pa yung mamaya ko pang manghapon kukunin eh. Okay naman daw. Ayan oh. Yan pala pagkakaayos niya. Depende yan sa bagger eh. Yung sa mga bagger, pabara-bara lang eh.
Ayan. Pero hindi rin maganda kasi dapat talaga na plastic. Ang kapal ng karton. <laughs> Ang ganda ng ano, karton pa lang nilagay. Ayan, puro na ito mga sabon. Sabon talaga yung mga ano ko ngayon. Yung mga safeguard. Ayan, ayan lang. Ayan, ayan lang lahat yung pinamili ko. Ayan, ito. Ito mga liquid na ito is panggamit ko. Ito. Lavender. Tsaka rose. Itong Ariel na ito is panggamit ko. May mga liquid na yan. Ayan, kumuha ako ng Palmolive. Ayan, isasabit ko na yan. Isasabit ko na itong mga ito. Ayan. Ayan lang. Ating pinamili mga sabon. Ayan mga kasari, March six na. Ayan. <laughs> Natumba. <laughs> March six na. Ayan. Uh, mag-ano lang ako. ten thirty-five A M na. Aayusin ko lang itong mga pinamili ngayon ng asawa ko. Ayan. Ito. Ito, tosino. Dalawang box na tosino. Tsaka skinless na Pampanga. Tapos, ito. Ilagay ko na sa freezer. Huwag na natin patagalin. At mainit ang panahon ngayon. Ayan. Teka lang. Ayan, ang hirap tanggalin. Tigas ng karton. Ayan, bigat nito, oh. Ayan, kaya yung bike namin is, ano, malaking tulong talaga sa amin yung bike na yun. Ayan, ito yung sa umaga na kinukuha ng asawa ko is araw-araw bumibili ng ganito. Teka lang. Ayan. Sweet ham, thirty-five pesos.
Ayan. Chicken ball, chicken ball. Magkano ang chicken ball ko? Hindi ko kabisado. Wait lang, asaan na yung presyo ko. Chicken ball, thirty. Squid ball, thirty. Itong malaki, order yan. By order na yan sa asawa ko. Kaya, ano, hindi ko alam yung presyo. Um, itong kikiam, paano ba yung kikiam na yan? thirty pesos. Ilan? Ay, maliit lang pala meron. Walang malaki. thirty pesos. Tapos, itong siomai, thirty-five pesos. Ayan. Ayan, may bumili lang. Ayan, tsaka ano, ah, bossing na lahat. Ayan, bu-, nagbebenta ko niyan dito ng mga bossing na yan. Per ano, per bag. Pero pagka tingi, ah, Tender Juicy lang na jumbo. Kasi iyon lang yung nabibili na ano. Pagka ito magbukas ako na kung may stock. Kaya minsan nagbukas kami yung chicken franks, yung kulay green. May stock lang, matatagal. Kaya hindi kami nag, ano, per bag lang. Ayan.